Hi guys! Another day, another vlog for the Luto Serye na pud atong buhaton karon. Gahapon nga adlaw nagluto kog puto cheese pero karon ako nakahigayon og upload. Naa na ko'y giandam diri nga ingredients, guys, sama ning harina, itlog, unya nagpatunaw na pud ko og margarine. Og syempre ang ato ang cheese. Ang akong gigamit nga gatas, guys, is kani ang powdered milk ra siya. Then puti nga asukal and tubig. Og syempre ang baking powder mao ni ang atong pagpatubo. Og kay ready naman tanan, so ako na din gisugdan og halo ang kaning liquid ingredients. Gituyo na nako ni nga wala na nako gikuha diri sa kalaha ang kaning gimelt nako nga butter kay diri naman ko mag-mix. Kay naa naman daan sa kalaha ang margarine, ako na dan gibutang pud ang itlog ug ang tubig. Human nga na-mix na ang liquid ingredients tanan, guys, ako na dan gibutang ang asukal. Giukay-ukay sa nako pila ka minuto ang asukal, guys, karon nga matunaw gid siya tanan. Human nga natunaw na, ako na dan gibutang ang harina, powdered milk ug ang baking powder. Nya ako ra ning gihalo-halo, guys, hangtod nga mag-well combine ang tanan nga ingredients. Nya kay dili man gyud na malikayan, guys, nga magtibugol-tibugol gid siya. So akong gibuhat ani, ako siyang gisala diri sa salaan. Bali gisala lang nako ni og kaduha, guys, kay aron nga mawala gid tanan ang mga tibugol. Diri sa bukid kay wala man gyud ko steamer, so nagbutang lang ko diri sa kaldero og screen. Og gibutangan na dayon nako og tubig ang kaldero, guys, nga tama-tama ra pod nga dili kay moabot sa screen. Ako na pud daan gibutangan ang taklob sa kaldero, guys, og panapton kay aron dili matuluan ang puto. Samtang naghulat ko sa akong gipabukal, guys, gipamutangan na daan nako ang mga hulmahan karon ready na unya inig lunod. Ug pila ka minuto ni bukal man pud dayon, so ako na dayon gipanglunod. Nagkapaso-paso gyud ko ani pagkaluto ah, guys, kay naglisod ko og arrange diha sa sulod. Kanang madikit ang imong kamot sa kaldero nga hasta pong inita, makalisod-lisod lagi kag pamutang. Pero laban lang gyapon ang person. After ten minutes, guys, mao na ni ang resulta.
Mm, perfect kaayo, guys. <laughs>
Oh, grabe gyud akong kalipay, guys, kay pagtan-aw nako sa akong giluto, nakuha gyud nako ang ako ang gusto nga resulta. Ang ako ang bana ang una na akong gipatilaw, guys, karon unsa iyahang masulti. First time pa man gyud na akong pagluto aning puto cheese, guys. So ako lang gyud ning gisulayan. Kay sumol man pud kaayo nga magsige pud migluto og pancake. So kay okay naman daw ang lasa, guys, wala pud ko nagpaulahin, nitilaw pud ko. So wala na dayon ako gi-adjustan ang timpla, guys, kay tama-tama ra man para sa kuha ang katamis. Diri sa pagsalang sa ikaduha, guys, kay ang ako nang bana ang ako ang gipabutang. May nang siya ang mabutang kay makaplastar siya og maayo. Tama-tama ra gyud pod nga nakagawas na siya sa tunnel. Ug wala pa pud ko nahuman og luto, may nang naa pod ko'y kaalalay diri sa kusina. Gikan sa ikaduhang salang hangtod nga nahuman mi og luto, siya gina akong ginapabutang. Sa akuang pagluto ani, guys, ten minutes ra gyud ang tagal ani. Dugay-dugay gyud pud ko nahuman ani pagkaluto ah, kay unom ra man gud ka buok ang masigo. Mas nindot gyud ang steamer ang gamiton kay pila ka layer pa lang daan, daghan naman kag mahimo. Dali ra ka mahuman sa imong pagluto. So mao na ni tanan namong naluto, guys, nakahimo day mi og thirty-five pieces. Akong bana ra pud ang nagana magkuha ana gikan sa hulmahan. Ang uban iya ra pud nang gibutang sa lahi nga sudlanan kay iya man pud nang ipanghatag. May na mag-share ta sa atoang mga blessings kay aron daghan pud makaambit. Unya ang uban pud ani, guys, dire ra pud sa moa kay may na lang ni parisa nato og kape. So dire lang sa ako kutob, guys. Salamat kay sa paglantaw. Ug palihog na lang pud kog click sa follow button, like and share para updated ka sa uban pa nakong mga videos. Thank you. God bless.